So ayun, what's up? Sa video na ito mga Kasana All T V ay magsi-self COVID test tayo dahil mukhang tinamaan tayo ng lintek. So shout out kay Big Dave sa pagbigay ng COVID test na ito. So ayan, piniprepare ko na kung ano yung mga paraphernalia sa loob ng ito. Siya nga pala, pinanood ko lang sa YouTube kung paano nga pala mag self COVID test. So ang brand nito ay Panbio or Panbio. Hindi ko alam kung anong tamang pronounce dyan. Basta yun na yun, basta pang COVID test. Honestly, wala naman talaga akong balak mag-COVID test, pero nung nararamdaman kong patagal ng patagal, pasama ng pasama yung pakiramdam ko, nandyan yung madalas akong mahilo, pananakit ng ulo, pananakit ng buong katawan. So talagang pinursige ko na na makapag-COVID test, baka kako talagang positibo ako o baka etchos lang naman talaga. So ayan, uh, papatakan ko siya ng uh, liquid, yung capsule na yan, at dyan ibababad yung ipang susundot sa ilong. Hindi naman ako uh, veterano sa pagko-COVID test. Pinanood ko lang talaga to sa YouTube. So pinanood ko sa YouTube kung paano yung procedure ng pagsi-self COVID test gamit ang brand na Panbio. So ayan, ayan yung gagamitin natin na pangsundot sa ilong. So na-experience ko na siya nung ako'y nagko-COVID test pauwi ng Pilipinas dati from Middle East. So papapunta rito sa New Zealand. So talagang solid yan kapag isinundot mo sa ilong, medyo malalim-lalim. So hingang malalim, ayun no, mm, tarak, all right, rock and roll. O di ba? Parang tanga lang. So syempre sa kabila, kasi based dun sa pinanood ko, kabilaan daw. So ayan, sinusundot-sundot ko siya, medyo sagad-sagad yan. O tingnan mo, parang tanga lang, di mo maintindihan yung itsura. Alhamdulillah, yun, napabahing pa siya kasi talagang malalim talaga pagkakasundot. So ibababad natin siya dito mga Kasana All T V ng mga ilang minuto or segundo. So habang nakababad, so kailangan nating isegregate, kailangan nating iligpit yung mga parapernalyas para kung sakali mang tayo ay positibo ay hindi na makahawa o hindi na kumalat pa. So ayan, nagkumuha na rin ako ng uh, uh, Ziploc. So diyan ko ilalagay yung mga parapernalyang ginamit ko para kung sakaling ako talaga ay positibo ay hindi na siya makahawa at kumalat pa. So kailangan natin mga Kasana All T V yung personal hygiene, dapat malinis tayo palagi sa sarili kasi wag nating binabaliwala yung COVID-COVID na yan kasi lintik lang kapag tinamaan tayo niyan. So ayan nga pala, ipapatak ko yung liquid na may pinagbabara nung pinangsundot ko sa ilong dyan sa parang pregnancy test. So as base doon sa pinanood ko, tatagal siya ng mga fifteen to twenty minutes bago malaman yung result. So kapag nagdalawang guhit siya, matik yon, COVID positive yon. So ayan, binubuksan ko na siya mga Kasana All T V. Ayun yung parang pregnancy test at diyan ko ipapatak ng limang patak. So kapag nag-positive yan, kapag nagdalawang guhit na pula, automatic yan. seven days sick leave with pay. Ganun dito mga Kasana All T V kapag may sakit ka rito. Kasi kami dito sa New Zealand, sa company ko, allowed kami ng ten days na paid sick leave. So napakasarap kasi nasa bahay lang. So ito, kapag COVID positive ka, seven days sick leave yan. So ayan, tingnan natin kung ano yung magiging resulta. Hintayin natin ng fifteen to twenty minutes, orasan natin.
Sana All T V at New Zealand.
Quince minutos later. Hihihihihi.
So ayun, eto na yung result. Positibo. Ouch. Saklap, bebe. So ayan, kitang-kita nyo yung dalawang guhit. So ibig sabihin yan, buntis tayo. <laughs> Este, positibo tayo mga SANAALL T V. So ayun, tamang pahinga muna tayo nito. Isang linggo tayo nito. Pero huwag kayong mag-alala kasi bayad naman tayo. Bayad pa rin ang isang linggo natin na bakasyon nito. So ayun, mag-iingat tayo palagi. SANAALL T V at New Zealand, proud Pinoy, pusong Pinoy.